So ayun, meron tayong re-reviewin na Raider Fi. So re-reviewin natin to. Hindi naman tayo magaling mag-review pero subukan pa rin natin. Basic review lang kung ano lang yung nalalaman ko kasi magsasanay tayo kasi pagkuhan pupuntahan natin mga kasa, mag-review tayo ng mga motor na pwede nyo i-request. So lang, review natin to. So ayan mga gar, quick around muna tayo. Quick around. Ito nga pala yung Raider Fi. Yan. So umpisa natin dito sa mags. Meron siyang mags na parang ano ba to, gold na orange, ganun. Hindi ko mawan eh, pero medyo marumi ah. Tapos naka disc brake na rin siya sa may harap na 3.5 mm. Yan. Tapos ang tatak ng kanyang disc brake is Sunstar. Diba? Ayan, Sunstar. So naka disc brake siya, 3.5 mm. Then caliper, ito. Brake hose papunta dito sa kanyang brake master. So yung brake master nga pala na kwan, stock lang to ng Raider Fi is Nissin. Yan. Mapapansin nyo naka Nissin na siya. Yan. Tapos nagpalit na rin siya ng side mirror na domino. Yan. Tapos pagdating naman sa handle grip, nagpalit na rin siya ng JRP. Yan, dalawa. Magalaw pa. Yan, JRP, dalawa. So, hindi ko alam kung ano gagawin yung concept dito. Siguro kung JRP, alam naman natin na Thailand. Thai concept. Yan, nagpalit na siya. Disc brake sa harap, then disc brake din sa likod. Ayan. Disc brake niya sa likod. So, ang tatak nito is Sunstar din. Ayan. Tapos, yung kanyang caliper is Tokiko. Tokiko. Ayan, Tokiko. Tokiko yung kanyang caliper. Tapos pagdating naman sa kanyang pipe, ayan, super stock pipe, ang ganda. Meron siyang matte finish dito na black, then silver. Ayan, puro matte finish yan. Ganda oh. Punta doon. Ganda nung kanyang pipe. Parang pwede ata ito sa may sniper. Ano? Ganda. Tapos mapapansin mo rin dito, meron ditong sticker. Ayan, nakalagay R150 liquid cooled. So liquid cooled na siya, no? Tapos meron din dito na nagpaganda sa kanyang mga sticker. Ito na decals is Suzuki, siyempre di mawawala yan. Tapos DOHE na 4 valve na to. Then Suzuki Advanced Speed Twins Spar Frame. So ayan, nakalagay Raider 150R. Doon 6 speed na siya, siyempre 6 speed. So alam ko, hindi ko sure kung may nakalagay dito kasi ano, may tinanggal eh. Pero may nakalagay pa dyan, di ba?
Ganda oh. Ito yung kanyang radiator. Tapos yung kanyang busina, may takip na rin para iwas tamaan ng mga tumatalsik na bato. So pwede nyo rin lagyan dito yan sa may engine cover. Tapos ang kanyang makina nga pala is ito, 150cc. Tapos kanyang langis 13 ml ang nakalagay dito. So hindi pa ako nakapagpa-change oil ng mga ganito. Hindi ko lang alam kung 13 talaga yung nilalagay dito. Pero nakalagay naman kasi 13 ml sa makina niya. Tapos kung mapapansin niyo sa may muka, super aggressive nung kanyang muka, ano. So yung mga nakita niyo na yan, design, ito, may nakalagay dito na FI. Yan, FI fuel injection. Di FI na siya, di ba? Tapos dito nakalagay dito yung Z na Suzuki, yan. Tapos ito yung mukha niya. So paandarin natin yung ilaw. Ito kasi hindi lang basta design to. Meron niyang function. Yung park light, ayan. Park light niya. Ano? Park light. Tapos ito, park light, then start. Ayan, para umilaw. Tapos yung high niya, ayan. Pwede rin park light lang. Then balik tayo dito sa gauge niya. Yung sa may park light niya kanina, siyempre pagka inopen mo yan, pwede nyo patayin yung ilaw dyan, pwedeng buksan. Ayan. Pansin nyo? Ayan. Tapos nakalagay na dito yung RPM niya sa taas. Then meron fuel gauge, tapos ito odometer, gear, makikita nyo dyan. Tapos yung tinakbo niya is 7,585. So bago lang to sa pinsan ko. Sa pinsan ko nga pala to, pero medyo malayo na rin kasi natin niya, kaya 7.5, pero bago pa lang to. Mas mataas pa nga yung kanya eh. Also umabol na siya ron kay Chin sa ginagamit natin. So ayan, ganyan kaganda. O, buksan ulit natin. Ganyan itsura niya, oh. F. Yan. Siyempre, nandyan yung neutral, ayan. RPM, tas mga indicated kung mga may sira ba yung makina mo, lahat yan. Siyempre, kagandahan sa may Raider na to, may compartment na. Dati kasi wala yung mga unang Raider natin, walang compartment yan. Uy, may laman pa. No, pampaswerte. So ayan, may compartment na siya. Pwede kayo maglagay dyan ng saktong mailalagay nyo na bagay. Tapos sa may susian niya, siyempre may anti-theft na rin. Magilas na to oh. Kasi yung sa akin, sa may sniper ko, dipindot para mag-lock to. Ngayon ito, ganyan. Yan. Nakalock na siya. Tapos siyempre ito, gamitin mo to. Tapat mo lang yung susi niyan.
Yun. Okay na ulit. Diba? Tapos pagdating naman sa upuan, nagpalit na yung may-ari. Hindi ko alam kung anong tatak nito eh. Pero itiriti. Pero nagpalit na siya ng may-ari na flat seat. Hindi ko alam kung ito yung original stock niya, pero nagpalit na siya ng cover. Kung cover o nagpalit siya ng buong flat seat. Sira na agad oh, sayang. Tapos ito, gandang-ganda ako dito sa may niya. Grab bar niya oh. Ganda ng pagka-design ng grab bar. Yan. Siyempre, ito naman yung kanyang stoplight, tail light. Ganda oh, bilog. Pagdating sa FI, bilog na. Doon kasi sa mga carb, hindi ganito, diba? Pero sa may FI, ganyan na. So ganda nung ano, nung rear fender niya. May ilaw din sa baba para sa plaka. Tapos may nakalagay din na Suzuki dito. Yan. Pagdating naman dito sa may kanyang swing arm, kalahati lang yung chain cover. Iba kasi hanggang dito. So ito kalahati lang. So may nakalagay naman dito, ayan. Solo riding, kung ilang KPA saka PSI. Dual riding, kailangan ito yung nakalagay. So kung hindi nyo kabisado, pwede nyo ito i-post, makita. Pero kadalasan naman di na masyadong ginagamit yan. Tapos sa mga unang gagamit pa lang ng Raider, may nakalagay dito, ayan. Tingnan mo mabuti. 1, neutral, 2, 3, 4, 5. So pagka naka-stock pedal kayo, ang mangyayari niyan, isang tapak, puro pakawit na hanggang 6 speed. Tapos magbabawas ka, 5 baba, tapos sa neutral, isa, half lang. So ayan. At dito nga, tetestingin natin sakyan yung Raider FI 150. So meron nga pala siyang seat height na 765 mm na abot na abot naman talaga. Tignan nyo, ang aking tangkad eh 5'7 or 5'6 and a half ganon. So kuwang-kuwa naman siya, hindi siya hirap, hindi siya tiptoe. Then ang kanyang clearance eh 150 mm. At halika, pag-usapan naman natin ang pagsakay sa may Raider 150 Fi. So meron siyang max power na 13.6 kW ng 10,000 RPM. Then meron siyang max torque na 13.8 NN na 8,500 RPM. Then syempre meron siyang engine displacement na 147.3 cc exact. Pero alam naman natin talaga na 150 ang Raider 150 Fi. So hindi hindi ka talaga mabibitin sa pag-overtake sa paggamit nito. So yun yung kauna-unahan nating pag-review about sa motor. So ito na yung tuloy-tuloy na natin to. So hindi pa ako ganun kagaling kaya basic review lang yung ginawa ko, pero pupunta natin ibang kasa sa mga tropa natin na nag-request dito sa may Motorstar Talavera kay paring Michael. So puntahan natin minsan yun para makapag quick review at mapakita ko rin sa inyo yun. So hindi tayo ganun kagaling. So peace out. Sheesh. So ayun, bigyan ko kayo ng kapirasong montage.
Bumabagsak na ang talo, kap matutuyo alo. Ha, gusto ko lalabanan ang aking nadarama. Magpalutang-lutang mo na ng pansamantala. Sarili ko naman na muna. Bumalik tayo sa una. Dami ko na yata nainom, nahihilo na ang isip ko sa bumabagsak na ang talo, kap matutuyo alo. Ha, gusto ko lalabanan ang aking nadarama. Magpalutang-lutang mo na.